Mga kababayan, hinuli si Liza Araneta sa Los Angeles dahil sa kanyang pagkakasangkot sa pagkapatay ni Paolo Tantoco. Samantalang tahimik ang media sa Pilipinas tungkol dito. Sa halip, ibinaling nila ang kwento sa umano'y pag-aresto kay P R R D ng I C C pagdating niya mula sa Hong Kong. Bakit nangyari ito ng halos sabay? Dahil si P R R D ay kaibigan ng bagong halal na Pangulo ng U S na si Donald Trump na may parehong paninindigan sa war on drugs. Na-stranded si First Lady Liza Araneta sa Los Angeles dahil pinanghihinalaan siyang isa sa mga sangkot sa biglaang pagkamatay ni Tantoco. Mga kababayan, ganito ang senaryo. Pakakawalan lang daw ni Pangulong Bongbong Marcos si P R R D kung papayag ang Pangulo ng U S na palayain si Liza Araneta. Maaaring maging delikado ito para sa pamilyang Marcos kung mapapatunayan may pananagutan si Liza Araneta sa pagkamatay ni Paolo Tantoco. Lalo na't magkasama silang mangyari ito. Sasalang siya sa investigasyon kasama ang kanyang mga kasamahan dahil napag-alaman na ang sanhi ng pagkamatay ay drug overdose. Bukod dito mga kababayan, umabot ng pitong oras bago na-report ang insidente sa mga otoridad. Ngayon, pinanghihinalaan ng mga otoridad sa U S ang kanyang posible pagkakasangkot at patuloy ang malalimang investigasyon.